Ayan oh, umuulan tsaka umiinit pa rin. Sa side na yon. Dito na side, malakas na yung ulan eh. Hindi lumakas na. Sana magtuloy-tuloy man lang siya kahit papaano para lumamig. Kasi ang init na eh. Lakas na niyan guys. Lumalakas na siya. Ulan is real na siya talaga. Ayan oh. Rain is... Pero ang liwanag. Oh. Pag nagtuloy-tuloy ito, sa gym na ako makakatulog nito. Ayan oh, sa gym tayo. Sa loob ng gym yan. Gym natin. Pero maliwanag pa yung site na doon oh. Kita pa yung araw. So ayan, sa wakas, umulan din. Sana ganyan lang kahit di ganun kalakas.